Okay, ito. Pangalawang video to mga people. Kuha tayo dito ng sinukuang pulahan. Magandang hapon po mga kaibigan na nandito. Hingi lang po kami ng herbal. Pasok po tayo dito sa loob. Wala. Tabi po kaibigan. Nandito naman po kami. Ah, hingi lang kami ng pangherbal namin. Hello po kaibigan. Magandang oras. Magandang hapon po. Tabi-tabi lang po. Meron yung mga ano, wala na. Parang may kumukuha rin. Ha? Ayan. Di. Maraming ano no. Ito po yung mga sa sinukuan po ito people na tingnan ninyo. May mga sinukuan pero namamatay na yung mga dahon. No? Namamatay na yung puno. Ang nandito na lang yung mga ano makabuhay. Ito rin po kami. Ayan. Ayan, nakukuha tayo. Tabi po. Hingi lang po kami. Pulahan na yan. Hingi po kami ng ano, pangherba lang namin kaibigan. Ayan, tingnan ninyo itong puno na to. Talagang ano na, puro makabuhay na lang ang meron. Ang mga makabuhay people, sa galis-galis din yan people. Ito rin, kunin mo tong isa ba, na medyo maliit to.
Ito.
Sige.
Galing mo na.
Ito, ito itong maliit oh.
Ayun dyan.
Ito.
Yung mga pangkwintas.
Oo, ito oh. Ito, nakakuha na rin kami ng ano, people. Yan, ito. Nakita nyo yan. Ganda na. Sa kalupaan talaga yan. Galing. Yan. Kuha tayo, kuha tayo dito. Yan, masukal talaga people ang pinagkukuhaan namin. Mahirap po ito. Nakita mo na yung dugtong. Maliit. Ito, sana? Dito ka? Ma, ano, malamok. Yan. Ah, dito na tayo. Kukuha mo niyan. Ano na tayo agad. Atake na natin. Kuha na kami mga friend. Saan ba yung daan natin ito? Aray.
Na, ito ka na. May, may, may tubig pa ito.
Ang bigat eh.
Kahoy. Ayan. Alright, alright. Karating din tayo, people. Kailangan pa rin natin yan. Yan.
Ano ito, pula.
Ayan, pula.
Hmm.
Iminda natin to, people.
Sige lang.
Kinagat ako ng lamok.
Pinaturo mo na kanina to eh.
Ha?
Kanina, tumulo na to eh. Ano?
Kunti na lang kasi natagalan siya. Yan. Yan ang pula. Tingnan mo to, people. Oh. Yan. Kaso lang kunti lang kuha natin.
Oh, cross.
Ito naman putian. Ayan. Ayaw magpakita. Oh.
Hmm.
Ayan.
Hindi. Ilang naman tumatama eh. Ito ka na.
Inom ka rin. Ah.
Yung i-video kasi bungal ako eh.
Ininom na. Yan oh. Pati pala mga maliliit mayroon, no? Oh, ininom natin, people, yung mga ano, yung tubig ng sinukuan. Yan yung pong baging na to. Kabila yata yan. Dito? Dadaan yan dito, no? Yan. Yan po ang kinuha natin, yung katas ng sinukuan. Katas ng, yan ang, imbis na dagta ang katas nito ng sinukuan, yan po ay tubig ang lumabas. No? Nagkaroon ng katas ng tubig ng sinukuan.
Oh, sarap.
Yan po, people, napaka-refresh at mahiwaga. No, ito po yan, oh. Yan.
Eh, ang pula.
Pulahan.
Andun pala yung pula pa eh. Ano, ano.
Pulahan ang ano natin.
Pag yun, pinangat ko sa lupa.
Pula. Mm. Dami, no? Yan. Maraming klase ang sinukuan, people. May pula, may puti, at yung orange. Yan. Sinukuan din po yan, orange na yan. Yan. Tingnan ninyo ang kakaiba ng kulay nila. Ito ibang kulay. Ibang kulay din, people. Yan. At saka ito, mga maliliit. Yung mga ginagawa nating pendant.
Okay na siguro yung bino.
O, pwede na yan. Yan na, people, nakakuha na rin kami. At maraming maraming salamat. Maraming salamat, mga kaibigan, na nagpahintulot sa amin.
Oh, maraming salamat sa pahintulot mo sa amin na nakakakuha kami ng iyong uh, pinaghintulutan mo kaming bigyan ng baging ng sinukuan. Maraming salamat at nainom namin ang iyong katas, ang tubig ng sinukuan. Okay, salamat. Bye muna. Bye-bye muna ngayon, people. Naway na-enjoy natin ang ating channel at marami kayong natutunan sa aking mga video. At ito po ay personal, sarili. Kami mismo ang umaakyat, pumupunta sa kabundukan para hagilapin ang mga uh, sinukuang kahoy, baging o anumang klase yan na nagbibigay sa atin ng ano. Be, alika nga muna, be. Kasi dito may nakita ako. Pula man tong ano na to. Ito bang kahoy na to, pulahan? Maganda kasi yung pula na kahoy. Halika muna. Ngalay yung kamay mo. Ito lang, kiskisin mo muna yung kung pula ba to. Yan, yan, yan. Yan, ito maliit. Yan, yan. Oh. Oh, yan. Kiskisin mo muna kung pula. Eh, puti ito. Ano kaya yung pula na yun na nasa taas? Yan, kuha nga yan. Yan. Wah, mayroon pang ano doon. At yun na po ang ating ending. Kala ko makakuha tayo ng pulang kahoy, yung loob niya. Wala, okay na yun. Okay, bye-bye. Salamat. Sa susunod muli mga people. Subscribe, click the button bell para update kayo lagi sa channel na ilalabas ko ng mga video. Maraming salamat. God bless sa ating lahat.